Gano'n.
Pero nagsimula ang pagiging loyalista mo nung nasa industry ka na?
Nasa industry na ako. May pangalan ng Imelda Papin at kasi naging ninang at ninong ko sila sa kasal.
Ah, okey.
Yes.
So, nung bago ka ikinasal talagang supporter ka na ng mga Marcoses?
Siyempre naroon na rin yung aking paghahanga sa kanilang pagsisilbi sa ating bayan.
Mm.
And then, it just so happened na ako po'y in-invite nila sa Malacañang para kumanta. Siyempre that time, kami nilagay noon, Freddie, magkakasama kami noon. And talagang nagustuhan ako ni ma'am at saka ni sir.
Mhm.
And yun, nung nag-asawa ako, siyempre, I have to ask them to be our ninang at ninong sa kasal. At oo.
At dumating sila.
And then, yun na nga, at nung may nangyari ng ganon, marami nangyari dito sa ating bansa. And siyempre, bilang magulang, at hindi lang yon, marami naman ako nakita talagang magagandang ginawa nila sa ating bansa.
Mm.
So I was there, defending them. At siyempre, bawat isa sa atin may kanya-kanya tayong paniniwala, di po ba? So, I showed it. I was open about it, yung support ko sa kanila. At naging ano pa ako, president ako ng National Loyalist Movement that time. And siyempre, medyo magulo na ng konti noon. Hindi lang konti, talagang medyo magulo na.
Oo, oo. Oo.
And then I was asked to go to Hawaii.
Oo.
No less than our late President Marcos Sr.
Mismo.